Ang mga sikat na aso sa Myanmar earthquake. Sila yung tinatawag na hero sa earthquake kasi hindi lang pag-rescue ang nagagawa nila, nagbibigay din sila ng mga comfort sa mga nagdadalamhati sa time na yon. Makikita mo kung paano yung aso na yon, binantayan niya yung nakita niya na may mga babies, tapos pinupuntahan niya. Talaga yung sila yung umaakyat sa taas para ito yung amuyin kung may tao ba o meron bang buhay pa doon sa mga rubbles na yan. Napakahalaga talaga din ang kanilang papel sa nangyaring earthquake. Sabi nga nung mga nandoon, diba na sila yung nagbibigay ng happy spirit atmosphere kasi may mga time na break na sila, nakaupo yung mga rescuers, mga nandoon na mga naghihintay sa mga mahal nila sa buhay. Kita mo naman na nagbibigay sila talaga ng aliw. Mga bata doon ay pinapaligiran daw sila, nakikipaglaro. And nakikita mo yun, naging hinahag pa man niya yung na-rescue nilang baby. So, nakakatuwa, di ba, na ang kanilang papel ay napakahalaga. Sa totoong buhay naman. Pero talaga naman sa totoong buhay ito nangyari, di ba? Sa totoo lang, pag meron kang aso sa bahay, kasi na-experience ko din yan. May aso ka sa bahay, nagkakaroon siya ng therapeutic benefits. Ano ba yun? Yung parang nai-stress ka, nalulungkot ka. Andyan siya, minsan dinidilaan ka, minsan naman yung pagbabark niya, kinakausap ka, di ba? Oh, ang cute ng baby. Kita niyo naman. Yeah. So, napakahalaga talaga na sana may mga aso tayo. Pero sa mga ibang bansa kasi malimit lang na may mga aso dahil sa kanilang lugar din. Pero sa amin dito sa Pilipinas, talagang every bahay o karamihan sa mga bahay-bahay, may mga alagang aso. Kasi nagsisilbing bantay namin yung aso sa mga masasama or sa mga gustong saktan kami, ganun. Sila din yung nagbibigay ng nagpapahiwatig na may taong darating, ganun.
So, may mga time din na naglalakad ka, sila din yung kasama mo na very loyal and faithful na kasama mo, hindi nga yan nagrereklamo kahit mainit, kahit pagod na sila. So, thank you, dogs!
Thanks for watching.